Ilang araw bago ang nakatakdang Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa BSKE sa October 30, nagbigay paalala ngayon ng National Youth Commission sa mga mananalong SK official. Sa panayam ng SMNI News kay NYC Chair Undersecretary Ronald Cardema, sinabi nito na batay sa kasalukuyang batas, hindi makakaupo sa pwesto ang sinumang mahahalal kung hindi sasailalim sa mandatory training.
It is mandated by law that all SKs, all winning SKs shall have mandatory training from the DILG and NYC. Kapag ikaw ay nanalong SK pero hindi ikaw nag-undergo ng mandatory training, hindi ka makaka-assume as SK.
Magugunita na taon 2015 na maipasa ang Republic Act No. 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act na layong pataasin ang kamalayan ng mga youth leader sa nation building. Kaugnay nito, ipinaliwanag ni Cardema ang proseso na pagdadaanan sa training ng mga mananalong SK.
Kapag po kayo ay nanalong Sangguniang Kabataan, sa inyong first 15 days, i-schedule ng local government operations officer, yung LGOO ng DILG sa inyong bayan at ng inyong local youth development officer dun rin sa inyong LGU, yung inyong mandatory training. Ang mandatory training ay merong mga training modules yan. Una, decentralization and local governance para maintindihan nila kung anong role nila sa local government. Number two, SK history and features in government. Number three, meetings and resolutions. Kung paano mag-handle ng mga government meetings at ng mga SK resolutions. Number four, planning and budgeting. Yun, napaka-importante kasi bibigyan kayo ng pera, baka hindi nyo alam kung paano magplano at mag-budget, kung paano gumawa ng activity, kung paano syempre madaming ano yan, dokumento. Hindi yan yung pwedeng may naisip kayo activity, magwi-withdraw na kayo, walang ganon. You need to have a work and financial plan bago mag-release ng budget, di ba? Ganon. And lastly, meron tayong Code of Conduct and Ethical Standards para maintindihan ng mga SK, ano ba yung mga limitations sa inyong pagiging SK.
Maliban naman sa training, sinabi ni Cardema na mayroon na ring inilatag na plano ang NYC na magiging monthly activity sa mga SK official. Samantala, may babala naman si Cardema sa mga kabataang miyembro ng mga kakaliwang grupo na tumatakbo ngayong BSKE.
Kung kayo eh, ang balak nyo lang pala sa gobyerno, eh pumasok sa gobyerno para mag-recruit ng mga kabataan sa inyong community para mag-join sa mga rallies o maging ma-indoctrinate nyo para umakyat sa bundok, eh wag nyo na subukan. Dahil kahit manalo kayo, hindi namin kayo titigilan. Nandito ang National Youth Commission, nandiyan ang SMNI, Nandiyan ang NTF-ELCAC. Talagang kung yun pala ang inyong purpose to infiltrate the government through the SK, eh talagang hindi namin kayo titigilan.
Sa huli, hinimok ni Cardema ang mga SK na maging reservist kasunod na rin ng inaasahang pagpasa ng mandatory ROTC. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, ako si Val Divina Gracia, SMNI News.